Nay, patimpla na, na lang din ako ng kape ha.
Hindi, hindi. Nag, nag, ano na, inano ko lang yung pako kasi nangangalay. Higa ako eh.
Hindi ka pupunta doon.
Hindi. Nangangalay lang yung pako.
Di ba, iinom ka.
Hindi nga, inano ko lang kasi nangangalay na kaya kinanong ganun ko lang.
Uminom ka eh.
Hindi. Sige na, hindi ako dito talaga ano, higa ako eh.
Hindi daw pupunta ka doon eh. Nakita ko, tumayo ka, papunta ka doon eh.
Hindi ako, sabi, gumano lang ako oh. Sabi ko, kasi nga nangangalay oh.
Nakatamad ko lang eh. Hindi daw ba?
Mm.
Mga alam, kakape.
Nad, nad, bakit kaya ako?
<clears throat> Ah, angalay talaga sa balakang. Ah, angalay pala ang balakang.
Kala ko pupunta ka sa kusina eh.
Ikaw pupunta, di ba?
Papakuha ko sana yung ano ko doon eh.
Wala, may kukunin ka?
Ito sa, ipapakuha.
Pwede ka na, pwede mo na kunin na eh. Di ba may kukunin ka?
Ito na nga lang.
Kunin mo na.
Oo. Hmm.
Pagkakuha mo na, eh, kun, itimpla mo na rin ako ng kape ha.
Inilit ko yung balikat ko kasi nangangalay na kape. Nag-ano lang ako sa balikat ko kasi ano, parang ngalay na, ngalay na sa kahiga eh. Hindi ako muna pumunta doon.
Gaya.
<laughs> Ito na, kumukuha.
Gaya, gaya ka. Eh, di ba may kukunin ka nga?
Kukunin ko doon. Tumayo ako kasi.
Kunin mo na yung kukunin mo na eh. Di ba may kukunin ka?
Wala akong kukunin. Ikaw na kaya. Tumayo ka nga, kunin mo yung ko doon yung ano yung, yung, yung sa lamisa o yung magpunas ko ng ano sa ilong.
Eh nga, may kukunin ka, di ba ikaw na kumuha?
Ikaw na, tatamad ka. Kung tatamad ako eh.
Di ka na, kunin mo na yung kukunin mo na eh.
Wala akong kukunin, kaya ako tumayo.
Masasabi mo na may kukunin ka, di ba sabi mo may kukunin ka? Ano yung kukunin mo?
Papakuha ko sana sa iyo yung ano yun, magpunas ko sa ilong.
Wala ka naman sinabi, ipapakuha mo sa akin, di ba kukunin mo? Sabi mo kukunin mo. Kaya ako nga tumayo, di ba kukunin mo?
Kaya nga ito, eh, tatamad na nga ako eh. Ikaw na lang kumuha, pakuha naman. Kukunin mo lang doon sa ano eh. Sandali lang eh. Hmm, pakuha naman, sige na. Bihira oh.
Nay, tayo ka kaya para makapag-exercise ka din.
Ano lang.
Kailangan, kailangan mo na exercise eh.
Gayahin mo lang ako.
Ako na lang kaya kukuha.
Hmm. Sige, Nay. I, ano, timpla mo akong kape, ah.
Ay hindi, akin lang kukunin ko. Bahala.
Sige na, Nay.
Ito lang sa makuha ko sa'yo.
Sakit kasi ng balakang ko, eh.
Hmm. Kunin mo na kung gusto mo na magkape ka. Sabi ko kunin itong pamunas ko sa ilong ko eh. Sabi mo eh, exercise ka lang.
Yan, ang alam magkaka ko.
O may kuha pa na ano ko dyan. Ayun o, sa lamisa. Ang bihira talaga. Oh. Katamaran talaga. Oh.
Anong alin?
<laughs> Nag-exercise.
Alin?
Yung ano ko yung gamit ko sa, ayan sa, ano, ano ba yan?
Yung alin? <laughs> Pwede na, magtatimpla na ako. Ano kukunin?
Hindi na! Tamad ka!
Kukunin ko na nga eh. Kung kaya nagdesisyon na ako, kukunin ko na.
Hmm? Wala na!